Sa pagpapatuloy po ng ating balitaan, tinatarget ng Sugar Regulatory Administration ang mag-angkat ng nasa hanggang 200,000 metric tons ng asukal. Ito ay dahil na rin sa matinding epekto ng El Nino sa mga tubuhan. Ang detalye sa report ni Clazel Pardilla.
Tila sinilaban ang tubuhang ito sa Barangay Manghanoy, La Castellana sa Negros Occidental sa tindi ng init dulot ng El Nino. Nasalanta at nangamatay rin ang mga tubo sa Barangay Kamandag. Inabandona ang ilang irrigation water pump na wala nang maibugang patubig. Kwento ng ilang sugarcane producer.
This is the first time I'm experiencing na hindi na natuyo yung sugarcane. Patay na talaga. It's dried up.
Ayon sa Department of Agriculture, papalo na sa 6.35 billion pesos ang pinsala sa sektor ng agrikultura at pangingisda dulot ng El Nino. Nakapamahagi na ang DA ng higit 2 bilyong pisong pinansyal na ayuda, patubig at iba pang gamit sa pagsasaka upang makapagtanim muli. Pero sa kabila ng pananalasa ng El Nino, pumalo sa 1.9 million metric tons ang produksyon ng asukal ngayong taon. Mas mataas ito kumpara sa 1.79 million metric tons noong 2023. Pero kapos pa rin ito para mapuna ng pangangailangan ng bansa na higit 2 milyong metriko toneladang asukal para sa buong taon. Kaya ang Sugar Regulatory Administration tinitingnan ang posibleng pag-angkat ng 185 hanggang 200,000 metric tons ng asukal.
Sa ngayon, we have ample stock. Stable yung stock, stable yung price, stable din yung retail. So, may maintain na lang po natin yun. Ang piniprevent po natin is a drop in supply to a level na magi-insecure po yung market. Yung retail market will be insecure. The retail consumer will experience a spike in price, no?
Sakaling aprubahan, pararatingin ang imported na asukal bago magsimula ang milling season o paggiling ng asukal upang hindi maapektuhan ang ating local sugar farmers. Paglilinaw ng SRA, pahihintulutan lamang ang importasyon kapag bumaba na sa 3 buwan ang supply ng asukal. Sa ngayon, may 1.1 million metric tons pang inventaryo ng raw at refined o puting asukal.
Almost all the mills will end by May. We will need the sugar by sometime September to October natin kailangan yung sugar, which is the start of the milling season. Sa refined sugar kasi, if we start September 15 or let's say October 1, the first refined sugar siguro in the market will take about 3 weeks to a month, no, from umpisa. Yun yung tinitingnan po ng pamahalaan and ng presidente natin na at that time, there should be no shortage.
Suportado ng Unifed ang nakaambang pag-angkat ng asukal. Hindi na raw dapat hintayin bumagsak ang supply at manipulahin ng ilang negosyante ang presyo.
Wala naman mag-epekto yan sa amin sa mill gate kasi tapos na kami. We've ended milling, so no problem. We still have a lot of stock, but then from now up to September, Kakainin yan eh ng nation natin. Okay? So tama-tama lang to, ang sugar natin siguro by August, wala na. Ubos na. So yun, ang pangtawid natin.
Batay sa price monitoring ng DA, naglalaro sa 73 hanggang 100 pesos ang kada kilo ng puting asukal. Clazel Pardilla para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.